Good morning, good morning mga kaswelo, maayong buntag sa tanan. Good morning. Madilim-dilim pa tayo lumusong mga kaswelo sa ating mga papunta tayo sa ating mga alaga. Malamig pa simoy ng hangin, malamig pa. Good morning po sa lahat dyan sa nagkakape na at sa mga tulog pa. Good morning din sa inyo. Ako ay kasalukuyang papunta sa bukid at meron po akong gagawin po kasi ngayon dahil ngayong araw ay may lakad ako. Si Mrs. din meron ding lakad, meron ding activity mamaya. Kaya wala kaming time sa pagpastol o pag bakiro ba, pagpastol ng kambing, pagbantay sa kambing. Wala kaming time. So ang gagawin ko ngayon ay siyempre mag-istakan ko na lang sila ng pagkain sa loob ng sapat sa maghapon. Kaya ngayon po ay maaga na naman po ako lumabas. Ay, hindi kami makapagpastol mamaya. Ay may lakad po ako. Tara. Good morning, good morning. Kita ba? Madilim pa kasi po mga kaswelo eh. Naka-flashlight tayo at saka ano. Daanan na natin si Momo para malipat. Para dire-diretso yung ating lakad. Daanan ko lahat yung mga bakat kalabaw bago tayo akyat doon sa kambingan at magsakati. Ay kukunin ko yung ano pala, yung basket. Kahit dalawang basket lang na siksik eh, sapat na sa kanila yun. Dahil ano lang naman sila, 11 piraso. Tara Momo. Tara, kaya lipat ka. Ano, medyo maliwanag na mga kaswelo at hila-hila ko si Victoria.
Tapos si Victoria nga pala ay naitanong ko sa ating kilalang technician, ano pala siya, natural lang pala yun na may lumalabas sa kanyang ari. Akala ko manganak na siya. Nag-discharge lang pala. Ang update ni Victoria yan, no? Nag-discharge siya. Natural lang pala yun. Akala ko manganak na. Lipat natin. Okay. Talon tayo doon nila Jason at Queenie. Tapos kunin ko na yung mahiwagang basket ko para kumuha ng kumpay. Wala pa nag-jogging mga kaswelo ah. Good morning! Napakaganda ng ano ngayon, panahon ngayon mga kaswelo, maliwalas. Pero doon sa Luzon ay baha pa. Dito naman sa amin ay awa ng Diyos, maganda naman yung panahon. Kaya naka-recover yung aming palay. Ayos. Tara. Jogging-jogging muna ako mga kaswelo. Good morning, good morning. Ganito ginagawa ko mga kaswelo. Pag may lakad, istakan ko na lang sila ng pagkain. Yung mga kambing. Sige. Dito na tayo kay Queenie mga kaswelo. So ngayong araw po ay pwede na siya mag-swimming kasi pangatlong araw niya kahapon. So sana po ay mag-fertil. Sa ganun ay hindi masayang na naman yung ating pag-aalaga ba. Si Princess ay 2 years mahigit na inalagaan ko. Pero hindi siya nagproduce. So sana ito matumbasan niya yung pagkukulang ni Princess Nax. Si Queenie ang kanyang pangalan. Ang gusto nila ni Kuya Victor. Tali ka. Mamaya pagbalik ko, pag hatid ko sa pagkain ng mga kambing, diretso ko na swimming siya. Kaya malamang sabik na ito sa swimming pool niya.
Good morning. Umiilaw pa yung solar mga kaswelo, oh. Ayos ah. Magdamag siya ngayon ah. Full charge. Huwag muna kayo lumabas, no? Kulong muna kayo ngayon. <laughs> Tulog pa sila. Or tulog, nakahiga pa. Kunin na natin ating mahiwagang basket. Dahil tayo ay manguha ng kumpay. Ah, dalawang ganito eh. Solve na sila niyan. Okay. Yan, dito tayo mga kaswelo sa ilalim ng sagingan, manguha ng kumpay. Ay para malinisan na rin yung sagingan ni Ukarling. Ano? Kasi hindi naman kasi ito pwedeng pastulan kay may tanim, may niyog, may saging. So, ano, taba. Ang taba ng damo. Gustong gusto ng kambing din natin. Haluan ko lang mamaya ng mga dahon-dahon ng kahoy. Tubog, madre de agua at saka ipil. Tara. Tabi. Para tayo nag-ani ng palay nito ah.
Ay, bigat na. Ay, tama ito mga kulo, mabigat. Mabigat na, mabigat. Tali ko na lang para hindi malaglag. Mga tayo tali. Ay. Ah. Ah. Tara.
Ito na yung mga pagkain nyo. Ito na. Okay. Hinga na malalim. Pag pagod, pahinga lang. Busog na si Queenie, oh. Si Queenie mga kaswelo, busog na. Pwede na siyang iswimming niya pagkatapos ko magbigay ng pagkain nila. Ayun, oh. Naligo na siya sa putik, oh. Tapos, gumising na yung ating mga alagang kambing. Nakita niya may bit-bit akong pagkain. Nagsitayuan. Sige. Bigay ko na to.
Busy-busy na sila mga kaswelo sa kanilang pagkain. Tapos kuha ko pa sila ng mga dahon-dahon ng kahoy. Tapos doon puno, may lagyan ko rin doon ng dahon ng saging. Ayos. Tapos kuha na tayo ng dahon-dahon muna para pangdagdag. So ayan mga kaswelo, pagkatapos po natin na mag-ano dun sa mga kambing, dumaan ako dito sa garden para ayan, para po magtanggal ng unang bunga ng ampalaya. Oo, medyo mahirap sa una kasi siyempre bunga yan eh, parang effort mo na. <laughs> Tapos alisin mo lang, pero may dahilan, di ba po? <laughs> Tapos sa gardening kasi may mga bagay tayong kailangan isakripisyo. Hindi lahat ng nauna ay kailangan panghawakan. Muhugot tayo ah. So tinatawag naming mga nagtatanim ito na pruning or flower and fruit management. Kasi pag pinabayaan nyo po yan mga kaswelo, unang bunga, maaring humina ang puno sa halip na lumakas siya at maglabas ng mas maraming bunga, di ba? Mapapagod lang sa isa ba. Kaya ayan, goodbye muna sa una para may chance ang mas marami. Parang sa buhay lang, di ba? Yun oh. Minsan akala mo siya na. <laughs> Hugot-hugot. Pero habang tumatagal, mapapaisip ka, ito na ba talaga ang best para sa akin? Wala. <laughs> Hindi. Kaya minsan kailangan pakawalan ng nauna para pagdating ng panahon, hindi lang isa, kundi mas marami at mas matibay pa ang darating, di ba po? Kaya ganyan din sa ampalaya, mapait man sa una, pero kapag tama ang proseso, masarap sa huli. Ayos, kasama ko yan si former kapitan na yan. O, pinagapang ko ang ampalaya na yumuko para dumiretso sa taas. At tinanggalan ko na rin yan ng unang mga dahon dun sa ibaba. Pero wag muna na kalbuhin talaga lahat. So, ayun.
Taas-taas para ba utan ba? Lunod sa munggos oy.
Lamaw.
To.
Unom na katudling ang nahuman. O kani apil ni walo. Human nagbitis.
Taas pag kinabuhi og ang palaya pag inanion nimo. Nga turas babaw ng pabungahon ba? Na, para sana ugnas na yon. Tos, luto na litson ron. Yoyoy.
Kinalang gihaw.
Ha?
Do ka baboy gihaw.
Na pasanga, tupong na ho, sanga. Ah, dito na pakatay. Dah, basta kay sinako lagi ko nag-harvest lagi sa una, wala ko kapananom ron.
Daghan mo dito si Kwato. Pilipog mo dito si Kwa.
Meron tayong nakuha mga silong unang bunga oh. 7 piraso o 6 pala. Yan, nagtaka yung partner natin bakit ko daw tinanggal, sayang. Sabi ko, huwag na manghinayang kay babawiin yan sa itaas. Sige. Yan mga kaswelo, mainit na. Kaya oras na sa pag pa-swimming ng ating mga alagang kalabaw. Si Victoria, may napapansin ako sa kanya mga kaswelo na hindi ko maintindihan. Parang mga anak sa ano ba? Pero ano pa eh. Nung sinabi ng technician, 7 to 6 months eh. Pero napapansin ko sa didi niya, magang-maga na eh. Kaya natatakot din akong ipa-swimming siya. Baka sakali, baka biglang magluwal ng anak eh, hindi ko mabantayan. Lalo na ngayon, aalis ako. Yan oh, parang hirap na siya maglakad. Ano ba?
Isilong ko lang siguro siya. Hindi ko muna i-ano siya. I-pa-swimming. Si Jason lang tsaka si Queenie ang ating ipa-swimming. Pero galing na yan na ano, naglublob sa pinagpastulan ko. Yan magang-maga yung kanyang ano, oh. Didi. Parang ano ba? Tawag dito. Parang mga anak na. Di ko kasi pa ano, alam ang kalabaw na mga anak mga sila. Sa kambing lang tayo medyo expert. Oh, expert. Ano ba? Naka-experience. Silong ko lang muna siguro siya. Kasi nakita din ni Kuya Victor yung didi nga niya, malusog. Ang kinakatakot ko, baka ibabad ko siya, biglang magluwal ng anak. Wala kasi kaming idea kung ilang buwan talaga ito kasi hindi ko nga alam to na nakakastahan. Hindi ko alam kung anong buwan. Yan. Maliit lang kasi siya ng kalabaw. Dahil nga nabansot nga siya nung maliit pa dahil yung nanay niya ay ang tawag dito, kinukuha na ng gatas. Kanina ko pa pinagmamasdan itong umaga. May lumalabas sa kanyang, uy, nandyan si ano ah. Si Andy ah. Oh, Andy. Yes. Sumunod siya sa akin mga kaswelo. Maglakad lang siya. Talagang ikaw. Pag gusto niya talagang sundan ako, sundan ako ni Andy dito sa bukid. Dali, tingnan nga natin yung didi mo. Pero galing na siya sa ano, sa lubluban. Yan, putik na siya oh. <laughs> Ang ano niya mga kaswelo, yung kanyang dede talaga. Doon ako kumukuha ng base. Kasi yung kay Roger, buntis mga anak ng August, ayun oh, yung dede niya oh. Malusog na malusog yung kanyang dede oh. Magang maga, dito na ating titingnan. Oh, yung dede niya. Hindi kita. Hindi kita yata. Oh. Tapos may lumalabas sa kanyang puwerta na laway-laway. Hindi lang makita dahil may putik nga. Ano? So ngayon hindi ko muna si ano ilagay sa swimming pool. Doon ko ilagay sa malilim na malilim talaga. Safety natin. Baka biglang magluwal ng anak. O ano ba? Pero malayo pa eh. 7 months pa.
Sige. Silong ko lang muna siya. Bug! Gid, gid, gid! Gid! Lubog! Bug! Shh! Bug! Lubog na lubog! Lubog! Bug! Ayaw pa niya sumisid mga kaswelo dahil nagpuno pa niya yung katawan niya sa putik. Sige. Si Queenie yun, si Queenie. Si Victoria mga kaswelo, dito ko nilagay sa malilim na malilim, yung hindi talaga siya mainitan. Tapos meron din siyang mga kain-kain dyan. Dahil may ano pa, under observation pa ako dito. Dahil nagpapahiwatig ito eh. Nangangamba ako kapag babad ko to baka biglang magluwal o ano ba. So dito siya, wala siya mapuluputan, malilim. Yan. At maiksi lang yung kanyang lubid para hindi talaga siya makalayo. Diyan lang siya. Maga yung kanyang ari o saka yung kanyang didi. Yan o. Sige. Dito naman tayo. Wala yung aking bantay ah. Si kabady ko ah. Andy! Nauna. Andy! Andy! Ayun. Nasa taas na pala. Andy! Shh! Ano naman yan? Lukoy ka ah. Last ball mga kaswelo, last ball na to. Pwede na tayong pumunta sa ating pupuntahan ngayon. Safety na yung ating mga alaga eh. Takbo so. Eh, swimming. Swimming, swimming time. Gusto na niya mag-swimming. Swimming si Jason. Okay. Ayos.